Sunod, mga kababayan, dito tayo kay Robin Padilla. Nako, mga kababayan, eto na naman tayo, Robin Padilla na naman. Oo. <clears throat> So ito, mga kababayan, Robin Padilla, ha, pinuna ang komento ni Erwin Tulfo patungkol doon sa, ang sabi kasi ni Erwin Tulfo, mga kababayan, ay ibalik ang pera ng taong bayan. Ah, naalala ninyo, mga kababayan? Ah, sabi ni Tulfo, we need to bend the law para sa taong bayan. Wala tayong pakialam sa batas na yan. Ang hinaing ng taong bayan ang dapat nating sundin na ibalik ang pera na ninakaw ng mga kontraktor sa Pilipinas. Ah, ito na, mga kababayan. Wait lang. Ito na, ito na, ito, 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 ito. <clears throat> Mga kababayan, Robin Padilla, Erwin Tulfo. Ito na ha. Happy birthday po, Lilia Juan! And happy, happy birthday. And good health, success, blessings. Ayan. And uh, love life. Mag-ingat palagi. Ayon, ito na. Erwin Tulfo at Robin Padilla nagsagutan sa Senate session. Nako po, mga kababayan. Ito po kasi yan, mga kababayan. Ito na. Pakinggan ninyo ha.
Por que nunca ouvi falar desse app antes?
<clears throat> Pulong skiyot man and kay Vibes, ka-Vibes, and kay Ma'am
Ele se chama Color Pop.
Welcome to the Senate.
Euphemia. Mm.
Thank you. Mister President, um, uh, pare, magmamanifest ka pa, hindi na. So next to also give the his uh, manifestation is uh, Senator Robin Hood Padilla, Mister President.
Mm.
Senator Robin
<coughs>
Uh, I believe Senator um, Robin Hood Padilla would like to also make a quick manifestation, Mister President.
Ayan na, pakinggan natin na.
Senator Padilla is recognized.
Ah.
Maraming salamat po, uh, Ginoong uh, Pangulo at sa ating uh, pinunong mayorya.
Ito na.
Uh, Ginoong Tagapangulo, mga kasamahan, nais ko lamang pong magpahayag ng saloobin hinggil po sa ilang mga pahayag sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee kaninang umaga na lubhang nakakabahala po, na tila nagpaparating na maaari nating isantabi ang umiiral na batas upang magbigay daan sa ikasisiya ng taong bayan.
Mm. Ah.
Bagamat lubos ko pong nauunawaan ang pangingibabaw ng kalooban ng taong bayan, meron po tayong mga demokratikong mekanismo upang isakatuparan ito.
Ang ah. Mm. Mm.
Isipin natin ang posibleng maging epekto nito sa ating mga komunidad, lalo na po sa mga lugar na matagal na pong pinagsisikapan itaguyod ang kapayapaan at kaayusan.
Mm. Ah. Ah.
Halimbawa na lang po sa Mindanao, patuloy po tayo na nagpapaalala sa ating mga kababayan doon na sumunod sa batas, na ang batas ay para sa lahat.
<coughs> Ah, ah. Mm. Mm. Ah.
Ang batas ay hindi hadlang sa kalayaan.
Ah.
Ito ang saligan ng isang sibilisado at maayos na lipunan.
Mm.
Ito ang nagbibigay sa atin ng proteksyon, nagtatakda ng ating mga karapatan, at ang nagpapanatili ng kapayapaan.
Mm.
Bilang mga mambabatas, tayo po ang dapat na unang tagapagtanggol ng batas.
Ah, sabi ni Robin yan ha. Bilang mambabatas, hindi daw tayo pwedeng lumabag sa batas, tayo ang magtanggol sa batas. O ngayon, tanong ko, ibalik ko sa'yo, Senator Robin Padilla. Bakit sa panahon ni Duterte, pinapairal niyo ba ang batas? Saan sa Philippine Constitution nakalagay Article one, two, three, four, five hanggang five hundred? At saang section ah, sa Revised Penal Code nakalagay na kapag ikay nakitang nagsashabu, nagko-cocaine, naghihit-hit ng rugby, nagmamariwana, patayin? Saan sa batas yun? Meron ba sa batas ganon? Senator Robin Padilla? Saan sa batas makikita yon? Meron bang nakalagay sa saligang batas na kapag ikay nakitang nagsyabu, nagtinda ng shabu, nagdeliver ng shabu, papatayin ka diretso? Bakit hindi mo yan ah, pinapairal? Di ba number one senator ka? Bakit hindi mo kwinestyon ang pagpatay nila Bato, nila Digong sa Duterte ah, Death Squad or Davao Death Squad? Bakit hindi mo pinuna yung mga ganyang pangyayari? Tapos ngayon, ang sabi ni Senator Erwin Tulfo, mga kababayan, ang sigaw ng tao, ibalik ang perang ninakaw nila Discaya, nila Alcantara, ni Hernandez, at iba pa, pati ang mga politiko. Oh, mas mataas po ang batas ng tao. Bakit? Kung hindi kayo iboto ng tao, wala kayo dyan sa posisyon ninyo ngayon. 'Di ba? Tapos ngayon, ipairal ninyo, kailangan ingatan natin yung pag, pag ano, pag uh, labag natin sa batas. Baka sa sunod daw na may mga tao taga Mindanao, susugod sa Malacanang, sugurin ang Malacanang. Oo, kasi gusto din nila. Magkaiba ang sitwasyon sa pinaglalaban ng City of Sudden Death and Armalite at ang lupang pinangako or pina, uh, at ang lupang inaalagaan ng mga Muslim sa Mindanao, magkaiba ang kanilang pinaglalaban sa pinaglalaban ng mga taong nagrarally sa Luzon dahil sa ninakawan sila ng tax. Yun ang totoo. Oh, bakit mo ikukunik yung gulo sa Mindanao at pinaglalaban ng mga Muslim nating kababayan sa gulo, sa flood control na pagbulsa ng pera ng taong bayan nitong mga kontraktor at mga politisyan?
Yan ang mahirap eh. So, tanong ko lang, Senator Robin Padilla, kung mali pala ang sinabi ni Erwin Tulfo na ibalik ang pera na ninakaw nitong mga kontratista, pati mga politiko, at pag-press, oh, pag-freeze ng kanilang mga asset, tanong ko lang, hindi ka ba papayag na ibalik ang pera? Kasi parang kinontra ninyo ni Marcoleta eh. Si Marcoleta ganun din, parang ayaw ipabalik ang pera. Ngayon kukontrahin mo, isa lang naman ang pinaglalaban. Nagwawala ang taong bayan kasi ninakawan. Kami. Kayo hindi naman kayo nanakawan kasi yung mga pera namin sinasahod ninyo. Wala kayong kapagod-pagod eh. Di ba? Oh. Bakit mo pa ikukunik yung pinaglalaban ng taga Mindanao sa kanilang problema? Alam mo ba ang unang-unang pinaglalaban ng taga Mindanao? Ha? Maraming gusto ang mga Muslim na hindi gusto. Ah, maraming gusto ang mga Muslim na hindi sang-ayon sa kagustuhan ng presidente. Di ba? Maraming gusto ang mga Muslim. Hindi ko nga maintindihan. Ako, taga Mindanao ako, ang daming gusto nila. Kung gusto nilang holiday, di sinusunod sila. Di ba? Iba yung pinaglalaban nila. Kung ano-ano ang pinaglalaban nila doon, maraming dahilan. Kaya ibahin mo ang pinaglalaban ng mga taong nagrarally sa pagnanakaw ng pera nitong mga kontratista at mga politiko na kapwa mo politiko. Di ba? Ang pinahiwatig ni Erwin Tulfo doon, ibalik ang pera. Pera ng bayan yan. Hindi na lang sa mauwi na ikulong sila, yung pera nasa pamilya pa rin nila. So anong kinalaman doon sa gulo ng Mindanao?
Hindi ang unang lilihis.
Ah.
Hindi din natin dapat ipagsapalaran ang tiwala ng mamamayan sa ating mga institusyon at makibahagi sa pagpapalabo sa hangganan na tama at maling gawi sa tuwing may matinding suliranin na sumusubok sa ating diwa bilang isang nasyon.
Ah. Mm. Ah. Mm.
Kaya buong puso po akong nakikiusap, nananawagan sa mga opisyal ng pamahalaan at sa mga kasama po sa kapulungang ito.
Mm. Mm. Ah.
Hindi po pare-pareho ang sitwasyon natin. Hindi po pareho ang Luzon sa Visayas sa Mindanao.
O hindi naman pala pareho, eh bakit mo i-compare yung problema ng mga Muslim at ng mga tao, mga Kristiyano doon sa Mindanao sa problema ng mga pinoproblema dito sa Luzon ng mga nagrarally at gusto nilang ibalik ang pera, di ba?
Meron
Kung ikaw, pagpo-focus ka sa Mindanao, eh di mag-focus ka doon. Oh. Kasi kami, nag-focus kami sa gulo at pagkukuha ng pera ng mga taong bayan dito sa mga magnanakaw na politiko at mga kontratista. Yun ang totoo. Diyos ko, alam mo sa totoo lang, Senator Robin, kung tayo dalawa, mas may utak pa ako sa'yo eh.
Biruin mo, sa tagal-tagal mong nakaupo dyan, ilan batas lang ba ang nagawa mo? Hindi porkit sinabi ni Erwin Tulfo na hindi sundin ang batas, ay lahat na hindi sundin. Huwag kang makioso, Robin. Huwag kang makisabay. Pinoproblema na nga kung paano mabawi yung perang ninakaw ng mga kontratista, dadagdag ka pa. Diba? Huwag mo nang isingit yung mga pinaglalaban ng mga taga Mindanao sa problema nila dyan. Kasi iba ang pinaglalaban ni Erwin Tulfo sa problemang ninakaw ah, ng mga kontratista at politiko. Diba? Yun ang totoo. Huwag mong ikunik, Robin, para kang si Sara. Nagbibigay ka na ng advice, na wala rin namang kwenta. Diyos ko, Robin, huwag mong gamitin yung Muslim, Muslim. Puro ka na lang Muslim. Hindi mo na ba napansin? Ah, O A ka na. O A na yan, Robin. Hindi na nakakatuwa. Puro ka na lang Muslim, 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 Muslim. Hindi ka ba nagsasawa? O A na yan. Hindi na maganda yan. O A na. O A. Overacting ka na. Ako, Muslim din tatay ko. Hindi lang ako nagpa-Muslim kasi hindi kasal ang nanay at tatay ko. Tatay ko Muslim, pero O A. Nag-aral din ako sa Mindanao. Napakarami kong kaklasing Minda- taga Mindanao na mga Muslim. O A na yan, Robin. O A. Yeah? Yan ang totoo. Sobra ka na. Over ka na. Hindi yan, hindi, hindi porket Muslim ka, hindi porket concern ka sa Muslim. Yeah? Ay puro ka na lang ganyan. Hindi na, ako, naintindihan ko, Muslim ako, Muslim tatay ko. Di ba? Pero hindi naman ganyan. O A. Di ba? O A yan. <clears throat> Di ba? Yun lang, mga kababayan.
Mga katulad natin na umiikot sa mga liblib na lugar at nagpapakilala po ng batas na dapat sundin.
Ah. Ah. Ah.
Napakalulungkot po kung ganito ang ating pagbibitaw ng mga salita na we can bend the law.
Mm. Ah.
Ipakita po natin na ang kalooban ng taong bayan ay maaaring maisakatuparan ng alinsunod sa balangkas na
Mm. O, ngayon, Senator Robin, tanungin kita. Yung salitang bend the law, hindi po lahat ibig sabihin doon bend the law ay yung pinaglalaban ng mga rebelde sa Mindanao ay pareho sa pinaglalaban ng mga taong bayan na naghihikapos, ya, umiiyak, sumisigaw dahil sa naranasang baha.
Dahil sa ninakaw ng mga flood control project, yeah, at pinanggagastos ng mga politician sa kanilang kabit, sa kanilang anak, sa kanilang asawa ng mga luxury items. Palibhasa kasi, Senator Robin, hindi mo naranasang mabahaan. Palibhasa kasi, Senator Robin, hindi mo naranasan na magtsinelas ng butas. Palibhasa kasi hindi mo naranasang mangupahan ng bahay. Palibhasa kasi hindi mo naranasang magtrabaho bilang sales lady, salesman, na crew sa mga fast food chain. Hindi mo naranasang magpuyat at mag-duty ng more than six, eight hours, na at hindi mo naranasan sumahod ng twenty mil sa isang buwan. Kami kasi naranasan namin eh. Di ba? Yung hinaing namin, hindi sa pinaglalaban ng mga taga Mindanao. Ako taga Mindanao din ako. Alam ko ang pinaglalaban ng taga Mindanao. Ang kinalaban nila doon, ang pinaglalaban ng taga Mindanao ay marating sila ng gobyerno. Kasi nararating lang sila kapag eleksyon. Pagtapos ng eleksyon, wala ng gobyerno sa Mindanao. Take note, I was born and raised in Zamboanga del Norte. Oh, number three sa pinakamahirap sa buong bansa. Just try to think of it, Senator Robin Padilla. Nag-edad na lang ako ng thirty anyos sa buhay kong ito. Walang seven eleven sa lugar namin. Walang Jollibee. Walang mall. Pero yung congressman, governor, mayor, ha, sa aming lalawigan, mga bilyonaryo, ang gaganda ng mansyon, ang gaganda ng bahay, ang daming bodyguard, ang daming sasakyan. Alam ko ang pinaglalaban ng mga taga Mindanao. 'Di ba? At magkaiba ang pinaglalaban natin ngayon sa gulo sa flood control na pagnanakaw na pera. Di ba? Yan ang itatanong ko. Bakit ba galit ang mga taga Mindanao sa gobyerno? Kasi bakit? Ultimo, yung negosyo sa bukid, kopra, palay, mais, ah, kamote. Kapag nagbaha, hindi namin mahahatid sa bayan. Di ba? Kaya maraming rebelde. Kaya iba ang pinaglalaban ng mga nagre-rebelde sa Mindanao sa kabukiran sa pinaglalaban ng mga nagrarally dyan sa pagnanakaw ng mga kontratista at ng gobyerno na, na mga politiko sa pera ng taong bayan. Ganon kasimple yun, Robin. Hindi mo naranasan ang naranasan ko. Period. Yun lang yun. Huwag kang magpa-feeling na naranasan mo yan. At take note, hindi po ako nakulong kasi wala akong krimen na ginawa tulad mo. Yun ang totoo. Diba? Huwag mong i, ano, Robin, Huwag mong ipagkalandakan na ang pinaglalaban ng taga Mindanao ay baka gayahin ang pinaglalaban ng mga Pilipino kasi ang sabi ni Erwin Tulfo, we need to bend the law. Magkaiba yun. Magkaiba. Di ba? So yun lang, mga kababayan, yung aking reaksyon.